Ang niagi na tuig twenty twenty-two, tagsugdan na nato ang paglambo ilayom sa administrasyon ni Mayor Paul Dumlao, isa ka batang Surigaonon. Nanghinaot kita nan tinud-anay na serbisyo, ato na tagsugdan, ato na taghimo, ato pa mas ipalambo para sa tanan batang Surigaonon kuman twenty twenty-five to twenty thirty. Tagsugdan na nato ang mga water system sa pipila ka barangay. Maghanap kita ng bag-ong tinubdan sa tubig o water sources para mas hamok pa ang makatagamtam ng limpyo sa lig-on na supply ng tubig. Palapdan pa nato ang coverage ng water system. Dili ra sa sentro kundi pati sa kabukiran, sa mga coastal barangays ug sa mga isla. Ato pasab ipalambo ang ato nasugdan sa irrigation kay ini importante para sa tibuok agri-industrial sa kalambuan sa syudad. Ang matag Surigaonon angay na jaoy kaugalingon na bayay. Magbutang kita ng barangay sites sa matag barangay sa tibuok Surigao, hilabi na sa mga rural barangays. Dugangan pa nato ini, masamok bayay, masamok maserbisyoan. Pag-abot sa livelihood programs, ato pa palapdan ang pagtabang sa mag-uuma, mananagat, kababajinhan, sanan kabatan-unan na gusto magnegosyo. Mga Surigaonon mismo ang mag-produce, mga Surigaonon mismo mukita. Magtukod kita ng mga infrastruktura na suportado ang produksyon sama sa processing centers, breeder farms, cold storage, ug uban pa na dili lang magpalambo sa negosyo kundi naghatag ng masamok pa na trabaho para sa mga Surigaonon. Sa ato social services, siguraduhon nato na masamok pa maabtan sa ato mga serbisyo sama sa People's Day Program na naghatag ng libre na serbisyo sa tanang barangay, libre na edukasyon pinaagi sa scholarship programs, mga suporta sa tanan sektor sama sa bata, tiguya, kababajinhan, sa nang P W D, wayay mabidyaan na Surigaonon. Nakilaya na ang Surigao sa mga kalihukan. Kuman, himo nato ang Surigao City na sentro sa event tourism sa ato rehiyon, sanan mamahimong events destination. Ato pakusgan ang ato agrikultura, hilabi na sa Mariculture Park, sanan pagproseso sa produkto para ang lokal na materyales mahimong negosyo sa komunidad. Ato sab ipadayon ang livestock industrial production na dili ra kung makaproduce ng mga produkto kundi maghatag ng masamok na trabaho para sa mga Surigaonon. Tagsugdan na nato ang mga proyektong infrastruktura. Naghimo kita ng mga bag-o na dayan, sanan mga tulay para hatagan ng alternatibong agihanan para sa mga sakyanan. Sana nagtukod kita ng mga public market sa mga barangay. Kuman ato ipadayon ini, labi na sab sa mga drainage sanan flood control systems. Ato sab ipalambo ang pagkonektar sa mga komunidad pinaagi sa upgraded barangay health stations, barangay multipurpose buildings, and daycare centers para sa mas episyente na serbisyo. Mas palambuon pa nato ang digital transformation. Ato ipahimutang ang dugang ng mga C C T V cameras sa mga public spaces, terminals, sanan kadayanan para sa seguridad. Ato sa palambuon ang online systems para sa business permits, clearances, tax payments, sanan building permits aron malikayan ang dugay na linya ug mapaayo ang serbisyo. Dili ra ini kung plano, sigurado ang pulido sa dekalidad na serbisyo para sa tanan batang Surigaonon. Kita gihapon sa twenty twenty-five, number one sa balota, Mayor Paul Dumlao.